Hi guys! Yan po. Makua po kaming batag. Naghahanap pa lang po. Matuno ka po dyan, Nonoy. Grabe pong batag, mayo pong matagas. Makaapoy ngani andyan sa baba. Kulop, ano ka talagang maray. May udo, makatungtong ka udo. Ha? Pirang kilo? Pirang kilo? Ha? Arain? Iyo. Kaya, mga 20 kilos na to. Na? Saan?
Dali ko.
Palas ka po.
Duwa sana na yan sa kuhon mo niyog na, oy.
Ha?
Duwa sana.
Ina. Ano ba?
Teteretetet.
May sira pa kita duman. Sa aga na to, sira na to. Pako. Gunawan pagkaudto. Duro-duro yan ang gastos. Guys, oh, saging. Pang banana chips, kuha kami, guys. Nakakapagod man, pero kailangan, guys. Kailangan magtiyaga. Para may pambayad sa mga utang. Mahirap pag puro utang. Sabi ko sa inyo, guys, tigil-tigil na kayo pag-utang. Mahirap pag utang ang pinunuhunan. Oh. Ay, ako na. Guys, oh. Pasiring na po kami sa tinampo. Ang burubog-ong mi na su batag.
Ching!